Carl and Oheb, yan, ang kasama natin ngayon. Gusto ko maging game kayo dito sa gagawin natin. Kakaiba to. Parang siguro ngayon lang to gagawin sa inyo or any interview. Sakto kasi galing kayong Riyadh, diba? So, alam niyo naman yung itsura sa desert.
Ah.
Di ko alam kung kasama ko kayong dalawa sa shoot.
Siya lang po.
Siya lang. Pero imagine mo na rin na nandun ka. So, desert. Meron kayong, ano, no, kayo, ikaw ano lang ah. Maghiwalay kayo ng sagot dito ah. Kayo mag-isip. So, na-imagine niyo yung desert, mag-isa ka lang. Diba? Paligid ka, tingin ka sa paligid, wala ka nakikita talaga. Pero syempre, kailangan makapunta ka dun sa destination mo. Kung ano man yan, kung bahay mo man or basta meron kang goal. Ayan. So, ang unang question, meron kang nakasakay ka sa camel, yun, siya lang ano mo, kasama mo. Tapos, parang napapagod ka na, napapagod na rin yung camel. Nararamdaman mo rin, nakikita mo na siya, parang ano na siya, paubos na. Ayan. Ano yung sasabihin mo sa camel ngayon? Depende sa'yo kung i-cheer mo siya or kung ano masasabihin mo. Pero ano yung sasabihin mo dun sa camel?
Go.
Para ano, ganahan siya?
Oh, walang gayahan na. Depende sa'yo kung gusto mong ganahan siya o gusto mong parang pasalamatan siya, kung ano man. Ano yung unang pumasok dapat sa isip mo? Ano yung sasabihin mo sa kanya?
Ikaw muna.
Ikaw muna. <laughs> Di ko alam eh.
Walang gayahan na, walang gayahan.
Di ko alam eh. Ikaw muna.
Hindi, kahit ano lang. Kung ano basta, dapat hindi nyo in-overthink.
Ah,
Dapat kung ano yung unang instinct na naisip nyo.
Ako, instinct ko ano eh. Sabihin ko, kaya pa yan. Kahit di niya ako naiintindihan.
Okay.
Parang papatuloy ko pa rin, papalawin ko para ano.
<laughs> Okay.
Para gumalaw pa. <laughs> Ganun.
Sa'yo.
ako ano, eh, instinct ko parang ano siguro, ano ba?
Basta kung anong unang ano talagang pumasok, huwag mo i-overthink. Kung ano yung natural sa'yo.
Ako siguro dahil di niya ako maintindihan siyempre i-aano ko pa rin siya ano, pu-push ko pa rin siya. Pero ano, papaluin ko siguro siya.
Oo. Ano yung pag-push, ano yung word na sasabihin mo sa kanya para ma-push siya, tingin mo?
Para parang ano, yung word, parang naisip ko ano, eh, sa reward, eh, na 'pag nakarating kami dun, parang bibigyan ko siya ng reward na kahit anong gusto niya, gano'n.
Word. Ah, okay. Ayun. Okay, sa'yo.
Pagkain o ano.
Okay.
Pero ano, papaluin ko siya para ano, ganahan siya.
<laughs> Okay.
Pinapalo ba yung camel, pero?
Ah?
Pinapalo ba yun?
Hindi naman, pwede naman. Nakasakay din kasi ako ng camel, eh, nung ano, ang bagal nila.
Oo. <laughs> Oo.
Bagal lang nila.
Eh, syempre, sand yun eh. Hirap din sila.
Hmm.
Oo. Okay, game. Ayun na. Tapos, edi, naglalakad na kayo. Tapos, nung pakiramdam mo na talagang mamamatay ka, parang wala ka nang inumin eh. Parang ganun na, mamamatay ka na. May bigla ka nakakita na ng isang ano, oasis. Ano yung oasis? May ano, yun.
Mm.
Nakakita yung oasis. Pero may isa pang taong nandun.
Okay. Tapos parang syempre, kayo mag-picture kung sino yun. Pero nung sinabi kong merong isang tao, sino yung unang pumasok sa utak nyo na nandun? Be it player, kung sino man, sino?
Ako unang pumasok sa isip ko ano, hindi ko kakilala, pero magandang babae.
Magandang babae hindi makilala.
Na hindi ko kilala. Yun yung unang pumasok sa isip ko. Siyempre, nasa Oasis ka, meron bang pangit sa Oasis, di ba?
Hindi ko alam. O sige, okay. Ikaw?
Ako ano, si God kasi madami ko napapanood na ganun eh.
<chuckles>
Tsaka nakikita eh, kaya parang yun agad naisip ko eh.
Ay, pre, kukuhanin ka na?
Hindi, ganun talaga yung mga nakikita ko, pre.
Nangina, wag naman.
Di ba, pag ang hihinto, parang ganun, tuloy-tuloy mo lang sabay mo.
Okay. Okay. Sabi dito, kailangan daw bigyan mo ng pangalan na kakilala mo. So ikaw, God. Si God.
Pangalan?
Sige.
Pangalan? Kahit anong pangalan?
Basta pangalan.
Ano na lang, si...
Weird na ito ah.
Siya yun eh. Siya eh.
Ang weird ng ginagawa natin ah. First time to.
Siguro ano na lang ang pangalan. Ano na lang.
Pangalan lang pre.
Pangalan.
Mary na lang, si Mary.
Mary. Na, grabe religious kayo bigla parehas ah. Okay. So, time passes slowly in the desert. Biglang ano na. Okay na kasi naka ano na eh. Pero, dire-diretso pa rin. Parang ang layo. Ang layo. Pero eventually, nakakita na kayo ng ano, mukha ng bayan. May town na, may ano na, may mga ilaw-ilaw. Tapos naabot nyo na yung destination nyo. Ano yung sa tingin mong unang pakiramdam mo? After nung long journey, halos mamatay ka na, nakita ng oasis, tapos mahaba ulit, tapos nandito na kayo sa ano, sa town. Ano yung pakiramdam?
Siguro ano, pakiramdam ko sobrang pagod ko pero parang matutumbasan ng ano, sobrang pahinga yung pagod ko kasi sobrang ano na nalakbay mo tas nakita mo na yung end ng journey mo. Parang ganun.
So more like parang accomplishment, ganyan. Yan.
Accomplishment, ganun.
Go.
Ako din parang ganun lang eh ano. Pagkarating ko doon, syempre matutuwa muna ako. Sabay after nun, parang gusto ko na lang talaga magpahinga ganun.
Okay. Very good. Okay. So, kasama niyo pa rin yung camel, pero kailangan mo na siyang iwan. Ngayon, syempre okay na siya, kailangan mo nang bumaba, pero kailangan niya ding, kailangan may pumalit sa kanya. Meron ng bagong tao. This time, gusto ko ang ipangalan niyo isang tao na kakilala niyo. Sino yung magte-take over dun sa camel? Sino?
Sa akin, unang pumasok sa utak ko si ano, si Dad.
JP. Okay.
JP.
Angas. Okay.
Ako ano eh, yung kaibigan ko pero Carl din yung pangalan.
Close mo to, close mo to.
Ka-close, ka-close.
Okay. So, ito mga sagot niyo, meron siyang meaning sa psychology natin actually. So, sabi ko nga sa inyo, dapat kung ano yung instinct na unang pumasok sa isip niyo. And tatanungin ko din naman yung mga teammates niyo. So, wag niyong i-reveal tong ano, itong sinabi natin. Tawag sa ginawa natin ay Kokology, tawag sa kanya. So, which is, madaming mga ganitong exercise. So, sa question number 1, ang sabi dito, the words you spoke to the camel reveal what you might say to yourself.
Na pag nandun ka na na parang nawawala ka na. So ikaw sabi mo, kaya pa yan.
Kaya pa yan.
Ginagawa mo ba yun sa sarili mo pag ano?
Oo, lagi yun. Lalo na pag ano, halimbawa sa treadmill kasi, mahilig kasi ako mag-treadmill eh.
Oo.
Pag di na talaga kaya, kaya pa yan, gi, onti na lang, ilang ano na lang.
Sa pro career mo na nangyari na rin yun sa'yo. Kasi na, oo.
Oo, sa pro career din, parang, gi, nandiyan ka na eh, tuloy-tuloy mo na yan, kaya mo na yan.
Okay. Ikaw, Kel.
Ako yung naisip ko kanina eh, ano eh, tiis lang talaga kasi may reward din naman lahat ng paghihirap na ginagawa mo eh.
Oo. So masabi mong nasabi mo din sa sarili mo yun sa career mo or...
Meron siguro kasi sa career ko parang lagi kong iniisip na ano eh, Gikel, tiisin mo lang, tiisin mo lang, ganun.
Okay. Very good. Number 2 naman, the oasis symbolizes the key to solving your problem. Ito, ibig sabihin, ito yung either nag-comfort sa'yo sa past or ito yung talagang hinahanap mo na figure na mag-comfort sa'yo. So in fairness kay Karltzy, sabi niya, si God. <laughs> Maka-Diyos.
Mga Diyos ako, coach, di na halata.
Iyon. Maka-Diyos daw si Carl, di lang halata. Ito si Oheb, isang babaeng maganda.
Ah.
<laughs> Yun ang, so ibig sabihin, kung naghanap ka ng comfort, babaeng maganda.
Pwede naman.
<laughs>
Wala, yun yung naisip ko eh.
Yun talaga, instinct mo yan. Ikaw yan eh. Ayun. Number 3, the town at the end of the journey. Ibig sabihin, ito yung feelings upon reaching the town are your true feelings about finally getting over a lost love. Interesting. So sa inyo, parang more like accomplishment, more like ano, parang pinagdaanan natin to, tas okay na. On to, ano na, pahinga muna tayo, tas next na. Siguro ganun. Last is, ito yung interesting. Sa'yo si JP, sa'yo,
Si Dad.
Yung tropa ko.
tropa mong Carl.
Ah.
Interesting to kasi daw, etong new rider daw ay meron kayong pakiramdam na secret rivalry. So parang nirerespeto mo siya enough, pero in a way, may konting competition pa rin kayo. Kasi parang siya yung susunod. So kumbaga, hindi siya necessary na galit ka dun sa tao yun, pero parang karibal mo siya. Ganun.
Para sa akin kasi yung coach, sinagot ko yung kung bakit si Dad kasi parang mapagkakatiwalaan si Dad na alagaan niya yung camel, ganun. Yung mabait.
Ibig sabihin, yun nga, mataas respeto mo kay dad. Kasi, ano eh, siya yung una mo naisip eh. Ganun din ba sa'yo?
Ako kaya yung nasabi ko kasi naisip ko dun sa mga tanong kanina parang kasama ko kasi yung camel sa mga hardships ko papunta dun sa journey ko eh. Parang gusto ko ring ano, may kasama yung tropa ko kaya papaano ko na sa kanya yung camel. Para ano, may kasama rin siya sa journey niya na paghihirap niya. Parang gano'n yung naisip ko eh.
Okay, simple lang. Alright. So, yan, at least may na-reveal sa inyong psychology. Yan, kakaiba. Well, let's go on to some questions naman na para sa MPL. Kakaiba to din. Oh, feeling ko din nagawa Kung season 9 nagawa niyo, nag-season 9 ka ba? So baka nagawa niyo na to, which is yung sino yung pinaka sa tingin niyo malapit na katapat niyo sa lane, lane to lane.
<chuckles>
Okay. So sakto, ikaw, buti na lang ikaw una kong tinanong, Carl, kasi feeling ko ikaw ang isasagot ng iba. Pero para sa'yo, sino ang pinaka best jungler na nakatapat mo? Or parang ano?
Sa lahat ng season? Or
Oo, yun ang maganda rin eh. Kasi ang tema ngayon ng MPL, ano eh, era. So maganda rin siguro kung pwedeng all season, ganun.
Sige, simulan ko na, coach.
Sino? Oh, go.
Siguro yung pinaka nahirapan ako na jungler na nakatapat ko noon kasi yung Prime Blacklist kay Wise. Kasi sobrang hirap talaga nilabanan nun, sa very challenging kasi more on macro sila na team eh. Yun din yung gusto ko kalaban.
Pero would you respect also yung micro ni Wise? Kasi para sa akin, kulang sa respeto yung mga tao sa ano eh. May mga viewers lang naman na parang sinasabi lagi, ay macro lang yan si Wise. Ganun. Kamusta ba yung micro ni Wise?
Hindi. Depende siguro sa hero, pero sa micro ni Wise magaling siya eh. Since gumagamit din siya ng mga Gusion, Wise, ganun, eh, need din ng micro ng mga heroes na yun eh. So, magaling din naman siya.
Okay. Ikaw, Mr. Oheb.
Siguro si Kelra na lang. Siya, simula pa naman dati, siya yung nakakatapat ko eh. Yan.
Anong special dun sa ginagawa ni Kelra? Lalo na lane to lane.
Siguro, ano kasi siya eh, parang more on, nung naging kaklose ko na rin siya, <clears throat> ano talaga siya, more on, madiscipline talaga siyang tao sa laro. Kahit sa mga ibang laro. Parang maano talaga yung patience niya tsaka discipline niya sa mga laro. Para sa akin siguro.
May naalala kong clips, I think kay Yawi ata yun, yung parang sa stream eh. Tapos parang lagi niya sasabi, ganito talaga to si Kelra, ang hirap hanapin. Ayan. Okay. Sa lane to lane matchup nyo, ngayon sa meta natin ngayon, upcoming MPL, ano ang sa tingin nyo dapat quality ng isang jungler or ng isang gold laner?
Wala.
Best quality.
Siguro yun nga, yung sobrang, sa gold laner kasi kailangan talaga ng patience tsaka discipline eh. Kasi kailangan ikaw yung nakatago, hindi ka laging nakikita. Tsaka sa pag-farm mo, kailangan matalino ka rin sa pag-farm mo kung kailan ka papakita sa mapa, ganun. Kaya para sa akin, sa pagiging gold lane, di mo naman kailangan maging sobrang flashy kasi yung trabaho mo, dumamage, mag-deal ng high damage nang hindi ka namamatay, ganun.
Okay. Ikaw?
Sa akin naman yung kailangan na qualities talaga para sa akin, unang-una yung shot call. Kasi buong map kasi yun eh. Pero gets ko naman yung iba na parang di nila talaga gets yung shot call. Alam mo yung shot call talaga na tama. Di ko alam paano ko sasabihin pero pag nagko-call ako parang feel ko lagi tama eh. Yun yung nangyayari.
Tama in a way na ito yung dapat gawin ng team natin sa sitwasyon na to. Ganyan.
Tapos mananalo ganun.
Ano, sa perspective mo, Carl, isa ka bang Ano tawag dito? Parang gusto mo ba yung high risk, high reward na move o parang yung mas safe na move sa as a team? Lalo na shot calling yung sinasabi mo eh.
Sa team fights, sa mga turtle fights, mas gusto ko yung saktuhan lang. Pero pag gagawa ng play, minsan nagko-call din kasi ako na sobrang risky. Yan.
Like yung mga late game nga ganun na.
Mga late game play, mahilig talaga ako sa high risk, high reward na play.
Okay. Alright. Gano, sa tingin mo ba ano, totoo ba na ngayon na dapat lahat marunong mag-shot call na jungler? Hindi pwedeng post. Di ba usually tank yung yun yung ano eh, connotation eh.
Oo.
Pag tank ka, ikaw yung shot caller. Minsan may mga nagsabi, ano daw, yung XP, ganun, pero hindi naman din nangyayari, ganun.
Para sa akin, sa jungler talaga kailangan na kailangan. Pero sa ibang role, tingin ko yung mga side lanes, di naman kailangan masyado eh. Need lang ng mga sides para sa akin, mga info, ganun eh.
Tapos ikaw na yung magde-decide kung G or not. Okay. Interesting. Alright. Okay. So, ngayon, when it comes to the main messaging dito ngayon sa MPL kasi it's all about yung era. So, nangyari, sakto ikaw ang the goat of all goats dahil naabutan mo lahat ng era. So, interviewin ko lang kayong dalawa sa parang ano yung, nasan kayo nung nangyari yung meta na to. So, for example, yung una, yung Jurassic Era, season 1 to 3.
<chuckles>
<laughs> Alam na natin kung kamusta ba yung, ano ba yung description mo sa meta nun? Parang pindutan lang ba o ano? <laughs> Ganun.
Nung nanood ako nun nung MPL Season 1 dun mismo sa MOBA eh. Yung playoffs lang. Yung para sa akin yung meta nun, ano lang eh. Di ko magets, parang konti pa lang silang nakakaalam ng ML. Parang marunong talaga, gets talaga yung concept ng ML. Kaya parang para sa akin, pindutan lang talaga yun eh.
Bilang, nanonood ka na ba nun? Yun.
Nagsimula akong manood actually nung ano yung naalala ko. Yung una nag-champion sila Dogie sa MSC.
Ah, okay.
Yung Aether main pa lang. Doon ako unang nanonood ng ML eh.
Aether na.
Tapos naglalaro na rin ako. So season 2 ako nagsimula maglaro ng ML.
Season 2 ng MPL.
Hindi, season 2 ng ML.
Ah,
ML.
Kay Alucard.
tagal na.
Ako season 3.
Ako season 2. Sobrang tagal ko na talaga nag-ML.
Una ko pa pala eh.
Bata pa.
Ilang taon ka nun?
Mga ano pa lang ako nun eh. Pag grade 6 ako, grade 5 yata ako nun, alam ko eh.
Grabe. Mga ano to? 10? 11?
Mga ganun.
Oo.
Alam ko grade 5 to mag-grade 6 na ako nun nagsimula ako mag-ML.
Okay. Ano yung perspective niyo na parang, ay, kaya kong sumabay, ganyan. Kasi,
Ako hindi, sobrang, nung bata pa ako, wala lang akong pakialam eh. Basta pag wala lang akong magawa, nag-ML lang ako eh. Ganun lang, ganun pa lang nasa isip ko dati, wala pa sa isip ko yung mga pagpo-pro kasi bata pa naman ako.
Okay. Eh, ikaw, Carl, di ba, season 1, sa tingin mo, ano, parang di ka believe kasi, ay, pindutan lang to, ganun. Pero nung ganun, inisip mo na yun. No? Parang, oh, hindi naman.
Hindi naman. Parang ano, nagagalingan ako sa kanila nun eh.
Oo.
Lahat ng ginagawa nila, feeling ko di ko kaya gawin. Ganun. Pero wala naman talaga akong plano mag-pro eh. Talagang
Sino ba naka-discover sa'yo? Si Lex ba? Si Lex ba?
si Levi.
Levi, oo nga. Oo nga. So, nung pagpasok mo doon, nung season 2, ayan, parang, ano yung pakiramdam nun? Kasi, Siyempre may mga malalakas nun eh.
Ah, ano, di ko naman alam talaga na ano, eh, parang yung nilalaro pala naming tournament qualifier na pala para sa MPL. Sabay pa-bootcamp bootcamp pa kami sa ano, mini stayan pa nun, eh.
Oo. Oo.
Tapos ano, nung nakapasok kami, sobrang saya ko lang.
Mm.
Tapos gusto ko lang talaga maglaro dun.
Mm, okey. Nung second era, yung 'di ba kunwari dinosaur era yun eh, 1 to 3, 4 to 5 yung kasunod, ano naman siya, Sunsparks, Onic at Funnel, gano'n.
Sanford era.
Sakto, quiet ka lang sa Gedli pero sa Sibol ka na.
Hmm.
'Di ba?
Hmm.
Tapos ikaw funnel ka nun, 'di ba? Hindi naman.
Ako ay sino?
Ako ba?
Hmm.
Ano pa lang nun, eh, sakto lang. Nagpapalitan pa rin sa mga buff nun, eh. Hindi pa talaga siya fully ano, oo.
Sabagay.
Dalawa pa kami nagba-buff ni Pyun nun, eh.
Ikaw gold ka na nun ay hindi ano, off lane ka nun.
Offlane.
Ganun eh 'no, MM o kaya kung so,
Hmm.
Ganun yung offlane dati.
ano sa tingin niyo yung ano, bakit sa tingin niyo ang lakas nung Onic at Sunsparks nung mga panahon na yun?
Parang ano, eh, may sari-sarili kasi silang mga meta nun, eh.
Oo.
Parang hindi rin sila alam parang nanonood ako dati hindi rin sila same, eh, yung Sunsparks saka Onic parang may pinagkaiba rin sila, eh.
Sila mismong dalawang nasa top.
Dalawang team na nasa taas.
Mm.
Para sa akin naman yung Onic kasi nun iba talaga, ibang-iba talaga yung ginagawa nila, nag-STCB,
Ah.
Mm.
tas si Baloy naman nun nag-ano na Natalia.
Ah.
Parang sobrang magkaiba talaga yung playstyle nila, pero ano, sobrang gumagana.
Mm, okey.
Dun ako bilib sa kanila.
Mahirap sila kalaban nun, nung mga time na yun?
Oo, sobrang hirap.
Hmm. Then pagdating nun 7 to 8, ayan na, the V-Wise era.
Mm.
Siyempre andiyan si Kiel. Sakto, ikaw perspective mo na nandun ka, eto naman kalaban, ayan. So bilang perspective na nandun ka sa team na yun, bakit sa tingin niyo naging super dominant kayo nung 6 and 7?
Ano, eh, parang yung team kasi namin nun sobrang neutral namin, eh, parang si V.
Neutral, okey.
Parang si V, alam niya yung kung anong gagawin para manalo, alam niya lagi yung winning condition. Tas kami kasi nun parang follower follower kami na parang alam niya yung gagawin tas kami sumusunod sa kanya kung papaano manalo, pinapaintindi sa amin kasi mga bago ako lalo bago pa lang.
Mm. Mm.
Tas parang sobrang naintindihan ko sa kanya yung parang yung mga aspects ng game kung papaano ka mananalo.
Mm.
Kumbaga ganun para sa akin. Sobrang talino talaga kasi niya. Parang isang tingin pa lang alam niya na kaagad kung papaano kami mananalo.
Hmm.
Tas pinapaintindi sa amin.
So neutral meaning parang balance, gano'n?
Sobra parang para sa akin sobrang balance ng team namin.
Oo.
May enough na follower, tas merong shot caller, tas parang sobrang balance talaga na team para sa akin.
Okey. Oo.
Kaya gumagana kami.
Mm. Sorry na-skip ko pala yung season 6 which is yung championship niyo, ayan.
Oo.
<chuckles> Which is funnel mo naman.
Hmm, okey lang. Oo.
Tapos, siguro in relation to season 6, tas 7, 8 yung V-Wise.
Ano yung sa tingin mong sikreto niya? Ba't ang lakas niyo nung 6? Tapos biglang nung 7 and 8, doon na iba na yung biglang malakas ng mga time na yun.
Siguro nung 6 ano, eh, talagang sobrang sobrang lakas lang talaga namin kasi yung Bren nun, para sa akin yung laro talaga namin patayan lang, eh. Tapos nung 7 to 8, <chuckles> nung 7 to 8 naman, feel ko dun na nag-evolve yung ML, eh.
<laughs> Angas nun ah. Oo. <chuckles>
Tingin ko dun na yung point na may mga winning condition na kailangan ng gawin, gano'n. Parang need na mas gumalaw as a team, gano'n.
Hmm, yung Lord Dance din, parang dun ko lang din nakita.
Yung mga Lord Dance, gano'n. Parang mas humirap na yung ML ng time na yun, eh, para sa akin dahil sa kanila.
Ano no, wala, ang Lord Dance talaga, walang ibang marunong talaga nun eh, no?
Oo.
Kahit ba kayo nun sa Bren or sa ano?
No ako po talaga wala po talaga akong ka-idea-idea. Talagang nakikita ko lang sa kanila na parang sobrang bagal, sobrang chill lang.
Oo.
Kasi kami nun talagang ano lang, laban lang, pagalingan lang talaga pumindot, gano'n.
Nakaka-frustrate ba as a competitor na ganun yung kalaban niya?
Oo, naiinis nga ako lagi sa kanila parang ano, sobrang basic lang ng ginagawa nila pero ano, nananalo. Kaya nga, eh, ako sobrang trash talker ko dati, bina-bash ko lang 'di ba sila.
Oo.
Parang dali-dali lang naman ang ginagawa niyo, gano'n.
<laughs>
Pero ang hirap din pala kasi kailangan talaga ng utak.
Masasabi mo ba na after nung 7, ayan kasi yung 7 to 8 VWise era, nag-isip na yung mga teams na kailangan natin magka-utak na. Ganun, mga players.
Para sa'kin oo, kasi ako din, eh. Parang yun din yung ano ko, eh, parang ano, need na ng may sistema sa team, gano'n.
Okay. So, 8, yun yung 7, 8. Then yung 9, tingin ko kasama pa rin sa 9 yung VWise era kasi nag-ano pa rin, SEA Games pa rin nun eh.
Oo, pero what di sila naglaro nung 9.
Hmm.
Hindi nga. Yun lang. So, tapos yung RSG, ganun din. Na-develop naman nila. Tapos may kakaibang nangyari din, change of meta.
Oo.
Ay, sakto. Pwede na siguro matanong din sa'yo. Diba parang, kayo ba yung patch na, yun ba yung time na na-nerf sa patch?
Oo. Kasi
Ikaw ba personally naramdaman mong ganun dahil sa patch?
ako nung una ano, siyempre egoist ako, eh.
Oo.
Gusto ko damage ako, bawas, bawas.
Oo.
Pero habang tumatagal, parang pahirap ng pahirap yung game kasi nga yung retri nun sobrang sakit 'pag naka-jungle emblem ka. Tapos ako naka-assassin lang, lagi kaming lugi sa mga objectives, gano'n. So parang humirap talaga, na-realize ko sobrang late na, gano'n.
Yun ba yung, ibig sabihin, yun ba yung talagang growth mo na nagbago ka dahil 10 onwards, Fredrinn ka na? <laughs>
<chuckles> Ano, oo, kasi wala, eh, kailangan kasi mag-adjust talaga, eh, yun.
Sinong nagpa-adjust sa'yo? Ikaw ba o kinailangan mo?
Si ano talaga, si Ate Mitch talaga nagsasabi sa'kin na parang need ko gawin 'to, need ko gawin 'yan, mag-adjust talaga ako para sa team, gano'n. Pero ano, yun din, buti na lang na sabihan ko din sarili ko na ano, "Sige, kaya mo 'yan."
At dahil doon, nag-iba na yun. Mula 10 to 13, parang feeling ko ito na yung almost new era, ay modern na, in a way na palitan na, Blacklist kayo. Laging ganun eh, Blacklist, Bren, at Echo Liquid, ganyan.
Oo. Oo.
Anong nangyari doon nung time na yun? Kasi parang macro na eh, yung tirada.
Oo.
So, ano yung perspective ninyo sa game ng mga time na yun? Ng mga
Ng ano na season 10, gano'n.
10, 10, 10 pataas.
10 pataas, 10 to 13, mga ganun.
Parang para sa akin nung season 10 to 13, parang ang komplikado na ng ML, eh. Di tulad nung mga 7, 8 na medyo simple pa. Parang sobrang dami ng naging sistema lalo sa amin sa Blacklist. Sobrang dami as in. Ang hirap, di ko lang masabi pero yung mga kung ano yun specific. Pero sobrang nakaka-overload talaga ng utak. Parang ang dami ng tinuturo sa amin. Hindi lang yung sa Lord Dance, ang dami ng sistema. Parang yun, nagsimula yun ng season 10 eh, tingin ko talaga.
Mga slow push, <laughs>
Oo.
Oo, pati yung pag-siege ng
mga ganun.
Oo, ang dami na.
base 'pag may lord kayo.
Yung sabay-sabay.
Dati kasi patayan lang talaga, eh, ubusan, eh.
Oo, ganun.
Ngayon kailangan maayos yung flow niyo kabilang lane, gano'n.
Parang ano, doon din naturo sa amin yung ano eh. Kunyari, pag first lord, second towers lang. Tas pag second lord, third tower. Parang sobrang daming sistema na tinuturo sa amin nun mga oras na yun.
Okay. Ganun din ba naramdaman mo nun?
Oo, gano'n din. Sobrang dami talaga.
Oo. Hindi ba ano to, parang nakakawala ba ng enjoyment ng laro pag gano'n?
Ako personally para sa akin ano, eh, hindi. Kasi yun, parang yun yung nagbibigay ng thrill sa game, eh. 'Pag mas mahirap siya parang mas need may figure out kung ano yung kailangan gawin. Tapos sabay 'pag na-figure out mo masarap sa feeling, gano'n.
Okay.
Ako rin, ganun din naman sa akin. Di naman. Parang goods naman yung naging growth nung ano eh, nung ML mismo sa huli.
Yan.
Parang kaya ganda pa din.
Okay. Alright. So, sa ngayon, heading into season 16, panibago na, kayo na yung nasa top ulit. Ayan, at kayo na yung inaabot. Ano ba yung na-foresee nyo ngayon na parang klase, ano yung parang reason kung ba't magdo-dominate ang isang team? Lalo kayo, ano yung kailangan nyo keep? Kailangan ba mas mautak, kailangan mas ma-macro, or ano, mas magaling mag-adapt, or kung ano man?
Ako nga eh, nakikita ko rin talaga eh, ano eh, parang more on nasa players talaga eh. Kasi dati parang naiisip ko pa, kasi nag-champion kami nung bago-bago pa lang. Parang iniisip ko, nasa, aray ko.
<laughs> Kaya okay lang.
May, sorry. Paano ba to?
Yan, gawa mo.
Parang naiisip ko, malaking factor pa rin yung mga sa coach, yung sa strats, ganun. Pero nung naging Liquid ako, parang sobrang nangingibabaw pa rin talaga yung experience ng player. Tsaka kung ano yung skill level ng player. Parang nung naging kampi ko kasi itong mga to, parang silang apat, parang ang daming dami nilang pinapansin na maliliit na bagay sa game na dati di ko naman nare-realize. Parang ganun. Parang para sa akin, iba pa rin yung pag talagang eksperyensado yung mga players.
Grabe.
Ay, sana may, sayang wala na oras. Gusto ko expound din eh. Siguro sa susunod na lang.
<chuckles>
Pero in a way, agree din ako dun eh. Parang nag-overtake na. Dati, syempre coach, kailangan yun. Pero dahil gumaling na lahat ng player, kailangan ikaw mismo mag-imbento
Oo.
Oo.
ng ano.
Yun nga din na-realize ko.
Oo, yun nangyayari sa amin lalo na sa mga scrim 'pag may parang nakita akong puwedeng gawin 'to, ah, 'pag may mga magkakamali kayo, "Uy, wag ganyan." Kahit sobrang liit na error talagang pinupuna ko, lalo na ako, sobrang mapuna talaga akong tao, eh.
Sa sarili mo o pati sa teammates, ganun?
Ako din, sa sarili ko din. Ako nga nagagalit nga ako sa sarili ko 'pag parang nagkakamali ako, gano'n.
<chuckles>
Pero sobrang mas mapuna ako sa kampi ko lalo na kay Dad. Kasi sobrang alam kong kaya gawin ni Dad, eh. Kaya lahat ng mga mali gano'n, sabay 'pag may nakita akong bago sinasabi ko sa kanya.
Paano pag kayo na yung nasabihan? Pag ikaw na yung nasabihan?
Oo, 'pag ako'y nasabihan, willing ako tumanggap as long as tama para sa'kin.
Okay. Gusto kong i-expound din pero wala eh. Sorry. 25 minutes na tayo ngayon dito sa ating interview. Hindi na kaya. Siguro, one last thing na lang, specifically sa inyo, na tanong na to. Kasi meron akong tawang-tawang stream sa inyo. Yung, <chuckles> eto, sabi niya yung parang, nung nag-switch roles kayo nun eh. Tapos parang, sabi mo ano, yung sa gold, basta ganun eh. Something like sa gold na hindi, nung ikaw yung nag-go-gold, hindi ka dinadalawan,
Ah.
Ah, okey gets.
tapos ka turtle, ganun. So sa about dun sa trade. In relation to that, nagkaroon na ba talaga kayo ng isang mahabang parang discussion na parang, uy, kailangan nating baguhin to na hindi pwedeng ganito lang tayo lagi, ganun. Na sinabi mo na ganun.
Oh.
Hindi, ano eh.
Ang pangit ng term na parang iniyakan mo na ba yun? O, pero parang ganun yung ginagamit natin na term, di ba?
Oo.
Sa scrim or sa tournaments, hindi eh.
Hmm.
Parang ano kasi, natatak na sa utak ko na, nakatatak lang kasi sa utak ko, first 2 minutes talaga, early game, walang pake dapat mga kampi ko sa akin. Kailangan may panalo nila yung turtle side. Sa stream kasi, sa RG kasi, yung mga RG boy, wala kasing pakialam sa mga turtle objective. Nasa gold lang sila lagi. Kaya sa RG, naiinis ako pag di ako nabibisyon na ano.
Okay. <chuckles>
Kasi yung mga gold, yung mga RG boy, sa gold lane lang nakatingin. Pero pag sa tournament and scrims, natatak na sa utak ko na ano, hindi ako pwedeng dalawan kasi kailangan makalamang kampi ko sa early game sa turtle.
And speaking of that, nagkaroon ba ng konting, ano ito, Kel, na parang, sige na nga, si Karltzy naman to eh. Meron ka bang mga ganong moments na parang, tingin ko ako yung tama, kaso si Karltzy to eh, ganun eh.
<chuckles> Ano naman, hindi naman. Pag, kasi meron kami pinag-uusapan, ina-explain din nila eh.
Oo.
Kapag, kung bakit eh. Kasi ako rin, kapag bigla na lang aanuin ako ng walang dahilan, syempre, may ego rin naman ako eh.
Hmm.
Kaya, pero kapag gets ko naman kung bakit nila ginagawa yun, wala nang problema sa akin.
Oh, yun din kasi para sa'kin ano, eh, parang kayo na mismo need magpunahan. So, ako nga ano, eh, kahit minsan di ko na need sabihin parang alam na nila yung mali nila, eh. Tas next game parang okey na, gano'n. Sa players din talaga minsan, eh.
Okay. Very good. Sayang, kulang tayo sa oras, but that's it. Thank you so much, Carl.
Thank you.
Congrats, by the way, sa mga MSC Champs.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ano ba, meron ba kayong goal ngayon? Meron, ano ba to? Okay ka na ba? Pwede ka na bang pahinga? O ano to?
Hindi, andito pa, eh. Tuloy-tuloy na 'to kagaya mo sabi sa Camel kanina, eh. Kaya pa yan, dito na, eh.
Very good. Ikaw?
Yun. Sana makuha yung M7. Tapos tignan natin after nun.
Golden Road, no?
<laughs> Yeah.
Golden Road.
Yan muna.
<laughs>
Yun muna.
Okay, sige. Thank you so much, GG's.
Thank you po.